Ni-raid ng mga otoridad ang isang gusali sa Makati City kung saan may nag-ooperate umanong ilegal na POGO.
Wala nang nadatnang POGO worker sa lugar at may mga indikasyong natunugan ang raid. Balita natin ni Salima Refran.
Bitbit ang mission order ng Makati L G U para mag-inspeksyon. Pinasok ng mga otoridad ang isang gusali sa Makati Business District. May impormasyon kasi nagpapatuloy pa rin daw ng operasyon ang mga sarado na dapat na I G L o Internet Gaming Licensee sa gusali. Pero wala nang dinatnan doon ng mga otoridad. Sa opisina ng isang I G L sa fifty-second floor, nakabalot na ang mga computers at mga gamit. Pero sa ibang mga palapag, tumambad ang mga office setup na madalas nakikita sa mga POGO scam hubs.
Bagong patay lang ito ha. Oh, malamig pa.
Nakababa na ang breaker pero malamig pa ang mga kwarto. Habang ang tsaa sa isang takure.
Oh, mainit-init pa.
Mainit pa? Mainit pa nga. Ito na lamang yung inabutan ng mga otoridad dito sa fifty-first floor ng gusaling ito. Magulo yung mga gamit pero nandito pa rin yung hili-hilera ng mga computer. At sa bahaging ito ng kanilang workstation, eh napakarami na naman yung mga cellphone. Tila mabilis yung galaw ng mga empleyadong umalis dito dahil malamig pa yung naiwan nilang inumin. Nakakita rin ng SIM cards, O T P generators, hard drives at scripts na ginagamit umano sa mga scam.
Maraming kaming nakitang iba't ibang uri ng script. Script na investment scam siya. Meron ding script ng Ethereum investment. So, nagpapatunay na may crypto scam dito. Usually, pag may mga O T P, it involves scamming ng mga online wallet o hindi naman, o hindi kaya mga bank accounts.
Pero ang mas nakababahala para sa Department of Justice Office of Cybercrime, wikang Ingles ang mga script.
Usually, pag English yung mga notebook, Pinoy ang mga empleyado.
Sa nakuha namang logbook ng security, nakitang may entry pa ng alas kwatro ng hapon, dalawang oras bago ang raid.
Ang intel namin dito talagang nag-ooperate ito ano, uh, bilang uh, uh, POGO operation na, na yeah, scam, scamming uh, center ito. Well, ang tinitignan namin dito kasi is uh, mga six hundred pataas yung makukuha natin.
Foreigners.
Na foreigners. Ang kwento ng mga tao sa baba is mga four o'clock, uh, four o'clock o to five o'clock nagtatakbuhan daw pababa ito mga to, mga tao. That's twenty-one uh, uh, companies uh, and uh, may iba-ibang pangalan.
Iba-ibang pangalan ba?
And uh, with, with different names din mm-hmm. ng may-ari.
Alam nilang illegal ang kanilang ginagawa kasi nagtakbuhan sila eh. Kasi kung legal sila, hihintayin nila tayo. Kasi ang ating uh, initial na punta rito is uh, inspection based on a B P L O permit mission order.
Itinanggi naman ng building management na may operasyon ng POGO sa gusali.
Ang alam ko, wala, none. I can vouch for it kasi yung mga contracts namin naman are in place. All, all documents are are in order.
Isa namang Chinese na nagpakilalang empleyado ng Lucky South ninety-nine sa Porac at Sun Valley sa Clark, Pampanga ang pumasok sa gusali at nagpaaresto sa mga otoridad.
我我是破狗，破狗破狗破狗。
Pogo? Pogo worker?
Sumuko na siya at gusto niya ipa-deport na raw siya sa China.
Isa sa ilalim sa investigasyon ang sumukong Chinese national.
Yung history niya, no, nung uh, work history niya, kung saan-saan siya nagtrabaho, kasi baka makakuha rin tayo ng impormasyon na doon sa mga existing POGO.
Iimbestigahan naman ang naging leak sa operasyon.
We're looking at the possibility na sila ay na-alarm dahil may nakita tayong memo na from, from somebody na may inspection ngayon. So hindi muna namin papangalanan, tingnan muna namin authenticity ng dokumento na yun. Well, we'll, we will uh, reevaluate also our tactics para malaman natin kung saan tayo nagkulang o kung ano ang mga areas na pwede nating i-improve.
Ilang palapag ang agad isinara ng Makati Business Permits and Licensing Office o Makati B P L O dahil sa kawalan o kakulangan ng permits.
Yung iba, mayroon namang permit pero kulang sa mga, ang tawag dyan, uh, individual working permit saka uh, health certificate.
Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Beep, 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 abiso sa mga motorista, may rollback sa presyo ng ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay sa four-day trading, one peso and forty centavos hanggang one peso and seventy centavos ang nakikitang bawas presyo sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, ninety centavos hanggang one peso and twenty centavos ang posibleng rollback sa kada litro. Habang one peso and fifty centavos hanggang one peso and seventy centavos naman sa kada litro ng kerosene. Sabi ng D O E, isa sa mga nakakaapekto sa pagbaba ng presyo ay ang pagdami ng stock ng krudo sa Amerika at ang trade war sa pagitan ng Amerika at ilan pang bansa. Maaari pa po itong magbago batay sa huling araw ng trading ngayong Biyernes.
Sa Lunes na po ipatutupad ang maximum suggested retail price sa presyo ng karneng baboy sa mga pamilihan. Kung magkano na ang magiging M S R P niyan, alamin po natin sa balitang hatid ni Bam Alegre.
Madalas na raw ang reklamo ng mga suki ni Erning Centenio sa Marikina Public Market. Mahal na raw kasi ang benta niyang karneng baboy. Sa ngayon, four hundred forty pesos kada kilo ang liempo at three hundred eighty pesos naman sa kada kilo ng kasim at pigi.
<laughs> Siyempre, budget eh. Eh, manahog pa.
Ang ganitong hinaing ng mga mamimili ang ilan sa mga dahilan kaya magpapatupad ang Department of Agriculture ng M S R P o Maximum Suggested Retail Price sa presyo ng karneng baboy sa mga wet market ng N C R simula sa Lunes, March ten. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco P. Tiu Laurel Junior, gagawing three hundred eighty pesos ang kada kilo ng liempo at three hundred fifty pesos naman ang kada kilo ng kasim at pigi. Konsiderasyon daw ito sa epekto ng African Swine Fever sa pork industry. Nagsagawa rin ng konsultasyon ng D A sa mga stakeholder kaugnay nito. Ang tindera na si Lilet Panuringan hindi sang-ayon sa pagpapataw ng M S R P.
Di po, kasi sa amin, namumuhunan, mataas pa. Kasi yung mga bumibili din, syempre hanap nila yung mababang presyo. Ginagawa na lang namin, konti na lang yung kinukuha naming uh, baboy para at least kahit papano makaubos.
Pabor naman dito ang mamimili na si Lilia Banaag dahil masakit daw sa bulsa ang pag-budget para sa karneng baboy.
Sobrang taas talaga po yung kilo ng baboy.
Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Limang lugar sa bansa ang posibleng makaranas po ng danger level na alinsangan ngayon pong Biyernes. Ayon po yan sa PAGASA, posibleng ang umabot sa forty-two degrees Celsius ang heat index sa Dagupan, Pangasinan, Iba, Zambales, Tanauan, Batangas, San Jose Occidental, Mindoro at Cuyo, Palawan. Laging paalala, ang ganyang katinding damang init ay posible hong magdulot ng heat cramps at heat exhaustion. forty degrees Celsius naman ang posibleng heat index ngayong araw sa Pasay, habang thirty-nine degrees Celsius dito sa Quezon City. Nasa extreme caution level na rin po yan. At malaking bahagi pa rin po ng bansa ang apektado ng easterlies o uh, ng mainit na hangin galing ng Pacific Ocean, sabi ng PAGASA. Hanging amihan naman sa extreme northern Luzon. Nagbabalik na rin ang shear line sa silangang bahagi ng northern Luzon. Mga kapuso, kahit na nagdudulot po ng mainit na temperatura, nagpapaulan din ang easterlies. Asahang uulanin ang iba't ibang panig ng bansa sa mga susunod na oras hanggang ngayong weekend. Posible po ang heavy to intense rains, lalo sa ilang bahagi ng northern Luzon base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Maging alerto po tayo ha sa banta ng baha o landslide.
Huli cam ang pagnanakaw sa cellphone ng isang lalaki sa labas ng isang K T V bar sa Quezon City. Ang suspect, naaresto rin matapos ang ilang oras. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Nakaupo lang ang lalaking ito sa labas ng K T V bar sa Barangay Doña Imelda, Quezon City pasado alas dos ng madaling araw kahapon. Kinausap pa siya ng tatlong lalaking tumatambay rin sa lugar.
Maya-maya, inilabas na niya ang kanyang cellphone. Ang lalaking ito na naka-long sleeves lumipat sa likuran niya at tila nagmasid-masid bago umupo sa sahig. Ang lalaking may hawak ng cellphone tumayo na. Ibinulsa ang kanyang cellphone at sumakay sa motor. Sumunod naman ang lalaking naka-long sleeves at umaktong aangkas sa motor nang bigla niyang tinangay ang cellphone sa bulsa ng lalaki.
Maraming grupo yan, hindi lang yung ano, yung yung nasa C C T V. Marami yan sila, iba-ibang ano, mga iba-ibang edad. Ang madalas yan, ang ginagawa kasi nila diyan, kunwari manglilimos, tapos pag nakachempo sila, nanakawin nila kung anong pwedeng nakawin.
Nagtungo sa barangay ang lalaki para magsumbong.
Nagpunta nga rito, medyo langon-lango talaga sa alak. Yun nga reklamo, nagwawala siya dahil nahanap niya yung cellphone niya, dahil inagaw. At yung mga ganyan kasi mga usapin, pag alam nila na lasing na yung mga ganyang tao, yan na po yung pagkakataon nila na ninanakawan.
Humingi rin daw ng tulong sa pulisya ang barangay. Makalipas ang ilang oras, nahuli ang lalaking tumangay ng cellphone sa kalapit na barangay. Ang suspect, parte umano ng grupo ng mga kawatan na madalas mambiktima sa Araneta Avenue, lalo na sa malapit sa mga K T V bar ayon sa barangay.
Notorious po kasi hindi lamang po isa, dalawa, paulit-ulit na po sila dyan sa lugar na yan. Sinasamantala nila yung oras ng katulad po niyan, yung mga inuman sa bar.
Lagi, gabi-gabi, araw, ano yan, sila mga, minsan minor de edad, yung pupunta dito. Napuporwisyo din kami kasi yung mga customer din namin hindi na bumabalik kasi yung iba nadadala, hindi na pumapasok.
Sinusubukan pa naming kunin ang panig ng pulisya at ng suspect na ayon sa barangay ay nakakulong na sa Galas Police Station. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Isa pong bus ang bumangga sa pader ng isang eskwelahan sa Oas, Albay. Chris, anong uh, paliwanag ng driver?
Connie, may bigla raw sumulpot na truck sa kalsada kaya nawalan siya ng kontrol at bumangga sa pader. Yan at iba pang maiinit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
U P ang harapang bahagi ng bus na iyan matapos bumangga sa pader ng isang community college sa Oas, Albay. Kwento ng driver ng bus, may biglang sumulpot na truck sa kalsada kaya siya napapreno. Pero nawalan na raw siya ng kontrol at lumihis ang bus sa linya at tuluyang bumangga sa pader. Isang pasahero ang sugatan. Maayos naman ang lagay ng walong iba pang sakay. Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property ang bus driver.
Mahigit one point five million pesos na halaga ng illegal na droga ang nasabat sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa probinsya ng Rizal. Sa Rodriguez, humigit kumulang one hundred fifty grams ng hinihinalang shabu na may street value na mahigit one million pesos ang nakuha sa dalawang drug suspect. Mahigit three hundred thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu naman ang nakuha sa tatlong naaresto sa Taytay. Sa Antipolo City naman, arestado ang isa umanong tulak ng droga matapos makuhanan ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit two hundred twenty thousand pesos. Walang pahayag ang mga sospek na mahaharap sa karampatang reklamo. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibitiw sa pwesto ni Ivan Uy o Ivan Uy bilang Secretary ng Department of Information and Communications Technology. Sabi yan ni Palace Press Officer Claire Castro. Wala pang ibinibigay na dahilan kung bakit nag-resign si Uy. Sa isang pahayag, nagpasalamat ang D I C T sa dati nilang kalihim. Tiniyak ng ahensya na hindi maapektuhan ang kanilang serbisyo habang nagpapalit ng liderato. Handa rin daw silang makatrabaho ang bago nilang officer in charge, pero hindi sinabi kung sino.
Habang nananatili pa rin sa ospital, nagpasalamat si Pope Francis sa mga nagdarasal para sa kanya sa pamamagitan ng isang audio message.
Agradezco de todo corazón las oraciones que hacen por mi salud desde la plaza. Los acompaño desde acá. Que Dios los bendiga y que la Virgen cuide. Gracias.
Ipinarinig ang mensaheng yan sa prayer service para sa Santo Papa sa Saint Peter's Square sa Vatican City. Tatlong linggo nang nasa ospital si Pope Francis dahil sa sakit niyang double pneumonia. Ayon sa Vatican, stable ang lagay ng Santo Papa at hindi na siya nagkaroon ng panibagong episode ng respiratory crisis. Hindi na rin daw siya nagkaroon ng lagnat at maayos ang naging resulta ng kanyang blood tests. Nag-first place sa Abu Dhabi United Arab Emirates si Pinay table tennis player Chloe Isabel Silva. Lumaban si Chloe sa Abu Dhabi Racket Club Third Table Tennis Tournament. Sa semifinals, na-sweep niya ang pambato ng host country habang three one naman siya sa finals laban sa India. Limang medalya naman ang napa-, na-, naipanalo ni Pinay gymnast Hailey Garcia sa Spring Rope Your Dreams Invitational twenty twenty-five sa Amerika. Gold medalist si Heidi sa individual all-around at beam apparatus. Dalawa naman ang silver niya para sa vault at balance beam. Habang bronze medalist siya sa floor exercise. Good job, Hailey and Chloe!